107.7 107.7 107. FF Energy FM Kalibo Okay Good day mga kasimanwa Ia kita nag-agto sa, sa uh, project nara no International Irrigation Administration ag nagpaiba kita kay Sir Kirk ara si Sir Kirk arong gatekeeper iya sa area so ara gali ro estado ko project dagit gid circuit ra Sir Kirk karon umpisa no 150 meters okay tanaw natin no sitwasyon Mga ni gali na alin da isa info abi nato mga kasimanwa out of 150 meters 7 meters pagang ro na umpisa na bi to kita di karabanda okay so makaroon na wa nga naga obra is it because holiday uh, nga na kita mga mga pamagay man yan sa area na sa para sig sigay tabaaw boundary nung kasi manwa so so na atong project Oke mm oke -hmm. Okay. So, kung Naumpisahan bandang gidrong na mga So, daya rong naging rason, uh, kung nagrigad, it daya ka uh, intermittent uh, water delivery it, National Irrigation Administration. Oke okay. So, uh. so yeah, Good morning. na napakita natin kay Neurostado at project okay so may mixer galing wa taga ubra makaron wala tayong matambahan no aktwal nga pag trabaho kay man makaron abi hay uh, August 21 holiday no mga kasimanya so harana katingga parong uh, bakho for now hay uh, direct diretso supply it to be uh, to nga ni sa uh, request man pila natong ka mga farmers nga napektuhan it daya karanga uh, intermittent uh, water supply bus bugos ra, no sa madumduman ni nagpadagaman ka ng advisory or national irrigation administration 7 days uh, stop rong water delivery ag 7 days man nga uh, diretso pero sa pinaka latest abi nga ng interview madam nyo kay engineer uh, na yang uh, Darlene no mga kasimanwa hay in extend lang gid anay uh, grayat ang nga project rong natinggaman for now no? mga kasimanwa Okay, so gin paungkat anay ro project ag uh, diretso for now rong supply ito bi may mga kabilya to sa tabok oh may mga frames ayan okay na try kita pang tanabi kay sir Kirk no kasi mamuwa ay may banda no na pasalamat mga ano nga pagfacilitate ka ton morong gatekeeper ya yes, sa uh, area sir Kirk pilang adlaw na nag-stop anay ro obra kawan week kun gid man no Okay. Ka two weeks na. So 150 meters sa Biraya, maura po yung gali manahagos hagos ro. Sa nagumpisa sa di kada di tara ta. Adik ah, ato nga to sa so may inagyan naton kainan ina no. Okay. Pilang ka ra gobra sir. Uh -huh. Okay. So bali for now ro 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 aton ang atubi makon diretso diretso anay no. Ayun. Sige. Oo, okay. okay. Sige. So mga ayo galing kita eh, ito ba pang information sa kaya uh, Engineer Darlin again kung matauan kita uh, kay gayunan practice at malangkarag into nan sa dia para maipakita man dong sitwasyon it uh, dahil karang project mga kasi manwa 150 meters Okay Ano nga classic project naman baligya na sinimpro sa dito Okay

So, dahil, again, situation sitwasyon, mga kasimano, ako dahil nga project, kasi taklang manggalit ito bang sa may bako no, mga kasimano. So, supposedly, 150 meters tagpon pa rin ngayong gindayaganan kung nasambitan ka nga proyekto. Direkta nga nag-report man, inspection at the same time sa area with kasimano ang Jerome Nostimosa. Ako naman si kasimano ang Malbert Dalida, at number one 7.7 Energy FM Kalibo. Kasimano ko palangga ako. F F Energy FM Calibo.